Ako na sa ulo. Yung sa ulo kasi. Kati-kati.
Anong nangyari nung nag-inom ka ng gamot?
Ano, medyo nawala-wala po.
Tapos,
Tapos ngayon, konti-konti.
bumalik.
Ano, konti-konti lang po ngayon.
Okay, laman lupa ho ah. Saglitin lang natin, madam na. Okay lang ba sa'yo? Basta ang ano dito, hindi ako magpapagaling sa inyo, kundi ang ating Panginoon at ating Amang Dakila na si Yahweh, no? Ang layunin ko po, alisin lang kung ano nilagay sa inyo. Okay? Pa. Sakit, doktor? Pikit, pikit lang po. Ah. Wala. Alam mo pinipiga ko? Alam niyo po na pinipiga ko, madam.
Opo.
Okay. Engkanto, laman lupa. Dalawa.
Aray ko po! Aray ko po! Aray!
Adonai Sada Elohim Sabaoth Hallelujah ba?
Aray, aray, aray! Aray ko po! Aray ko po!
Ela.
Aray! Aray!
Po!
Aray, aray, aray!
Alisin mo nilagay mo rito, ha?
Aray, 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 aray!
Aalisin mo, ha?
Aray ko po! Aray ko po!
Aalisin mo pala.
Aray! Aray! Aray!
Aalisin mo pala. Sagot lang.
Aray! Opo! Opo!
O, dalawang kamay mula ulo.
Opo! Opo!
Dalawang kamay mula ulo. Pababa, pababa.
Opo!
Lubayan mo to, ha?
Ah!
Lulubayan mo.
Ah! Opo! Opo!
Sagot. Okay, nagkakaintindihan pala eh.
Opo! Opo!
Matagal mo nang ginagambala to? Matagal na?
Opo! Opo! Opo!
Matagal na.
Opo! Opo!
O, baklasin mo lahat.
Opo! Opo! Opo!
Baklasin mo lahat.
Opo! Opo!
Sige, tanggalin mo, tanggalin mo.
Ah!
Tanggal!
Ah!
Tanggalin mo lahat yan.
Ah!
Sige. Kailan pa ginambala to? Buwan na?
Ah! Tagal na! Tagal na!
Matagal na. Ba't may gusto ka rito?
Opo! Opo!
May gusto ka?
Opo! Opo! Opo!
Sinisipingan mo ba tong babaeng ito?
Hindi!
Hindi.
Opo! Hindi! Hindi!
Sinusundan-sundan mo lang.
Opo! Opo!
Tinatabihan mo sa pagtulog.
Opo! Opo!
Ay, huwag ganon.
Opo!
Huwag ganon. Sige, baklasin mo lahat. Sige, baklasin mo lahat. Baklas! Tanggalin mo lahat yan. Ang dami mo nilagay, oh. Sige pa. Sige pa. Iba mundo nyo, ha? Iba mundo nyo. Ha? Sige, tanggal, tanggal, tanggal. Tanggal. O, konti na lang, konti na lang. Sige pa. Ikaw ba nagbigay ng kate-kate? Kaya nagkakaganyan siya. Ha? Sige pa, sige pa, sige pa. Baklas, baklas.
Aray ko, aray ko po!
Konti na lang, konti na lang.
Sige pa! Kilala mo ako? Hindi.
Hindi pa, hindi po!
O, magpapakilala ako ha. Bilang engkanto ka.
Ah! Ah!
Ako si Apo Eric, Apo Chalyn, taga Zambales. Ayoko inaano yung mga tao ha.
Opo, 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 opo.
Ha? Konti na lang, konti na lang. Sige pa. Sige pa. Konti pa.
Ah!
Pasensya na, nahuli kita ha.
Ah! Opo, opo, opo.
Panginoon kong Hesus, sa aking mandakila, humingaw ng basbas sa'yo, napatay kong gumagambala sa babaeng ito.
Ah! Ah!
San Ifratri Sakmek Adal! Ah. Te, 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 te. Inom ka muna. Ganyan lang, ganyan lang. Ano mga sinabi mo? Hindi? Kahit isa? Hindi mo alam? Masakit lang pero, ganyan, ganyan lang.
Engkanto po.
Oh, engkanto. May gusto sa'yo.
Tagal na to.
Tagal na? Oh, engkanto. Pikit. Ah. Wala. Okay. Bigyan kita ng 6.
Bakit ako? Nakikita naman yung sa isang tao kung meron siya eh.
Okay. Tatlo. Yung isa, ito lang gagamitin mo yung dalawa reserba, no? Bawal sa lamay, sa sugal, sa sementeryo. Patay, ha? Bawal. Sa simbahan, pwede yan. Okay.
Dito dalhin po.
Opo, pwede. Okay, shout out sa lahat. Ito, isang engkanto. Laman lupa na uli natin kay ate. Yung nga, maraming salamat. Sana makilala pa ako nang sa ganun ay marami tayong matulungan. Shout out sa Team Apo, Apo Rap, Apo Ken, Apo Marvin, kay Apo Eric, Apo Chalyn, at sa mga kasama ko pang Apo Rosita, kay Mamelo Ligario, at saka kay Sis Maika and Brother Janjan. Magandang tanghali. Puh!